Sina-shoutout ko po, Bersal Vlog. Lalong-lalo na po kay Kabusiness. Suportahan po natin si Kabusiness. Alam naman natin, ang taong ito ay napakabuti ng kanyang puso. Napakarami siyang natutulungan.
Wik wik. Wak wak. Wak. Wak.
Mga kawakiwak, ipapakita ko sa inyo ngayon yung tinatawag kong damo ng mga ingkanto. Ayan. Bakit ko nasabing damo ng mga ingkanto? Dahil nung makita ito ng kaibigan ko na albularyo, ang sabi niya, ito daw ay isang uri ng damo na pag-aari ng mga ingkanto o kaya ng mga maligno. Ito rin yung damo, kaya kinuha ko ang damo na to, mga kawakiwak, galing po ito sa bundok. Dahil sa nakita kong may dalawang ahas na naglalaban, at ang sabi ng mga matatanda, mayroong ganon ka daw na makita, ay pag namatay yung isa, kukuha ng damo yung isang ahas at yun ang igagamot niya. So, yun nga, nakakita ko noon doon sa bundok. Nasimpo lang na wala akong dalang kamera noon, kaya hindi ko nakuna ng video. Sayang nga eh. Nung maglaban yung dalawang ahas, maliliit lang siya, mga halos kasinlaki lang ng mga daliri, mga kawakiwak. At saka itong ahas na to, yung kulay brown, kumbaga hindi naman masyado makamandag na klase ng ahas, ano? So nung maglaban sila, matagal din ang kanilang paglalaban, siguro mahigit sa 2 oras. Yung isa, nung manghina na at saka namatay, o ano yon, yung hindi na siya gumagalaw, ay nakita ko yung isang ahas, yun nga, yung pumatay doon sa ahas na yon, nakita kong gumapang at umusad papunta doon sa damuhan. Yung damo, kinagat niya at saka bumalik siya doon sa may, kumuha siya ng damo, no? At bumalik siya doon sa kalaban niyang ahas na napatay niya at saka yun ang kanyang inilagay sa uluhan. At mamaya-maya lang nabuhay ulit yung ahas na yon. At yun nga, dinandaan ko yung damo na yon at kumuha na rin ako ng damo na yon at tinanim at dinala ko po dito sa bahay. So ito, papakita ko sa inyo mga kawakiwak.
A few inches later.
Ito na po yung damo. Damo ng mga ingkanto, damo ng mga maligno. Ayan po siya mga kawakiwak ko. Baka pamilyar kayo dyan o baka may nakita na rin kayong ganong klaseng damo. Pero sa totoo lang, Bibihira lang makakita ng ganitong klaseng damo dahil makikita mo ito doon lang sa kabundukan eh. Doon sa medyo liblib na lugar, sa tabi ng sapa po ito. Tabi ng sapa ko po ito na kuha, mga kawakiwak. Yun. Ito yung damo na kinagat ng ahas, kinain ng ahas, at saka inilagay doon sa uluhan ng kalaban niyang namatay. At nung mailagay niya ito, nabuhay din kaagad. Ayan. So, ewan ko sa inyo kung pamilyar sa inyo ito. Kung pamilyar man dyan po sa inyo yung damo na ito, yung halamang damo na ito, ay paki-comment na lang po mga kawakiwak. Ayun. Ayan. Pero sa totoo lang, sa tagal-tagal ko na dito sa syudad, wala pa akong nakakita ng ganitong klaseng damo o kaya sa mga plantitas-plantitos, wala pa pong mayroon nito. O, sa tingin ko, sa ngayon, ako lang mayroon nito. Madali lang naman itong buhayin, mga kawakiwak. Ayan siya, oh. Ayan. Oh. Parang ang ilalim niyan, mapula. Ayan, oh. Pula yung ilalim niya na parang maroon. Yun. Ayan. Ayan. Baka pamilyar pa kayo dyan, mga kawakiwak. Tingnan nyo ng maigi. Ano, namumulaklak din yan ng kulay blue o kaya kulay violet. Ayan, oh. Nakuha po namin yan doon sa bundok. Ang tawag po nila dyan ay damo. Damo ng mga ingkanto. Ayan, oh. Baka kilala niyo yan o anong tawag dyan sa inyo, paki-comment na lang sa ating comment section, mga kawakiwak. Yan. Ito pong ating damo ng mga ingkanto, ayon po doon sa aking kaibigang albularyo, ito daw ay mabisang gamot sa kanser. Antioxidant daw po yan. Iniinom. No? Bukod pa doon sa dinidikdik at nilalagay sa mga sugat, sa mga may galis o kaya sa mga sugat ng ating katawan. Yan. Damo po yan ng mga ingkanto. Ayan o, mga kawakiwak. Yan. Baka pamilyar kayo dyan. Ano tawag sa inyo dyan? Bibihira lang makakita ng ganitong klaseng damo, mga kawakiwak. Yan.
A few inches later.
Nalinis na po natin. Tataniman po natin ito ulit. Kaway, Nuliyot! Ayan, si Nuliyot. Sila yung kasama ko ngayon. Woo! Mga kawakiwak, ito na po ang ating mga nakuhang kalakal. Mayroon po tayong saging. Mayroon din po tayong luya. At ito, langka natin. Hinog. Mayroon tayong nakuhang dalawa. Mayroon din tayong tawag dito, takway. Takway ng gabi. Tapos mayroon tayong langkang gulayin. Ito mga gulayin po ito mga kawakiwak. Pagka ganyan na hindi magandang format, tinatanggalan natin saka ginugulay. Mga kapitbahay ko kasi doon, mahilig sa gulay na langka. Mayroon din po tayong mga sili. Ayan o, mga kawakiwak. Mayroon din tayo nakuhang konting sili. O, ayan. Ayan. Nahulog. Kaya. Kunin natin. Mayroon din tayong gabi. Kawakiwak. Ayan o. Ayan. May laman to. Dito sa bundok mga kawakiwak, yung gabi rito. Gabi. Libre lang. Manguha ka lang na manguha. Kaya kung sino yung gustong sumama sa akin dito sa pag-akyat, ayan, libre kayo gabi rito, manguha lang kayo. At saka mayroon din tayong kape. Ayan. Ayan po yung mga kape natin. Ayan. Kunti lang din kasi hindi pa natin harvest lahat.
So, shout out po tayo mga kawakiwak. Opo.
A few inches later.
Ito. Kina-shout out ko po Versal Vlog, Kalakbay Canada Channel, ATV Channel, Onji Braga. Onji, kamusta ka na dyan? Gayon din po kay Clifford Badong, Roberto Villaflores, tayong lahat ng mga small vlogger ay magsuportahan. Kina-shoutout ko rin si Kim Nere Bisayang Dako. Ito ay kababayan natin, Bisayang Dako. Darwin Santiago, shoutout sa iyo. Susimo Simbulan, PR Torres, Anthony Habala. Shoutout din po sa iyo. Gayon din po kay Riman Official, Homer Herrera. Pina-shoutout ko rin si Alicia Tingal. Gayon din po kay Junior Beltran. Shoutout din kay Tunyang Panhiga. No? Medyo naipon to shoutout natin mga kawakiwak. Ito pa. Shoutout kay Hector Ramos, taga Mindoro. Ito si shoutout din kay Matt Foster Gardon. Ayan, kawakiwak natin. Kamusta ka dyan? Kina-shoutout ko rin ang Katrupang Batanggenyo TV. Salamat po sa support. Salamat din po sa pag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Shoutout din kay Rosary Hanayan, Kuyang Ili, shoutout sa iyo. Lilian Kennedy, shoutout din po sa iyo. Gayon din kay Chris Cusinero. Pina-shoutout ko rin si Bato Bayani TV. Gayon din po kay The Boss. Sana po patuloy tayong magsubaybay dito sa aking YouTube channel. At hindi lang po sa akin, sa lahat din naman ng mga kasamahan kong mga small vlogger o kahit sa mga malalaking vlogger. Magsuportahan po tayo mga ka-subscriber ko. Suportahan nyo rin sila kung paano sinuportahan nyo ako. At sa pamamagitan ko, ipinapaabot namin sa inyo ang taos-pusong pagpapasalamat sa inyo. Lalong-lalo na po kay kabusiness. Suportahan po natin si kabusiness. Alam naman natin, ang taong ito ay napakabuti ng kanyang puso. Napakarami siyang natutulungan, mga kawakiwak. Kaya suportahan natin lalo si kabusiness. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga viewers namin na hindi na po mag-subscribe kayo. Napakalaking bagay sa amin ang inyong subscribe. Dahil sa gayon, lalong lumalakas ang aming loob para kami ay magpatuloy sa aming mga pag-upload. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tira na, wakiwak pa! Ayi!